Medyo umuulan na naman ho dito. Sa paghagupit ng Super Typhoon Uwan, marami ang nakaalala at inihalintulad ito sa Super Typhoon Yolanda na sumalanta sa Visayas noong 2013. Ayon sa PAGASA, may mga pagkakaiba ang dalawang superbagyo. Mas malawak ang Super Typhoon Uwan na may mahigit 1,000 kilometro ang diameter. Kaya nitong takpan ang halos buong Luzon at Visayas. Ang Super Typhoon Yolanda naman, 600 kilometro ang laki, mas maliit kaysa sa Typhoon Uwan. Pero ang taglay na maximum sustained winds ng bagyong Yolanda ay 235 kilometers per hour, habang ang Uwan ay umabot sa 185 kilometers per hour. Yan ang isang patunay na ang bagsik ng bagyo ay hindi nasusukat sa lawak o laki. Maaari daw kasing kahit mas maliit ito pero siksik naman sa ulan at hangin, makakapaminsala ito ng malala gaya ng Yolanda. Gayunman, hindi rin naman pwedeng isawalang bahala ang lawak ng bagyong Uwan dahil mas maraming lugar itong naapektuhan.
Tumambad ang mas maraming nawasak na bahay at establishmento sa Camarines Norte sa paghupa ng ulan at hanging dala ng bagyong Uwan. 80 barangay pa sa probinsyang isolated o hindi pa makontak. May unang balita si Darlene Cay.
Paghupa ng masamang panahon, tumambad ang pinsalang idinulot ng Super Typhoon Uwan sa Camarines Norte. Nadurog ang bahay ng mag-asawang Leonora at Dante matapos madaganan itong puno na natumba dahil sa lakas ng hangin.
Siyempre malungkot, dalawang bahay ang nawala. Dito kasi nakatira yung isang binata ko, dumaan sa kabila, tapos dito yung dalaga ko. Masakit sa akin pero okay na rin, buhay din kami mag-anak.
Mabuti na lang at nasa evacuation center sila nang tumama ang bagyo. Naghahanap sila ngayon ng pwede pang mapakinabangan dahil wala silang naisalbang gamit.
Humingi po ako ng tulong sa mga taong may magandang loob. May magandang loob po, tulungan nyo naman po kami. Kahit maliit lang po na bahay para sa anak ko.
Si June, isa-isang pinulot ang mga yerong natuklap mula sa bubong ng pinagtatrabahuhang talyer. Yun nga lang,
Hindi rin naman talaga basta-basta makakapag-operate gawa ng walang kuryente. Ang pamumuhay kasi namin, umaasa kami sa kuryente.
wala pa rin kuryente sa buong probinsya ng Camarines Norte. Sa gitna ng brownout, isang laundry shop ang naghandog ng libreng charging sa mga residente.
Sa bayan naman ng Mercedes, nilipad ang halos kalahati ng bubong ng covered court ng Evacuation and Convention Center ng bayan. Wasak din ang bangka ng ilang mangingisda. Sa Purok 1B sa Barangay 7, naubos ang ilang bahay sa tabing dagat.
Puro bahay dito sa kinatatayuan ko sa Barangay 7 sa bayan ng Mercedes. Pero tulad po ng nakikita nyo, na wash out na yan lahat dahil sa tindi ng hangin at laki ng along dala ng Super Typhoon Uwan.
Kaya wala silang magawa kung hindi suyurin ang tumpok ng mga kawayan at pawid para makita kung may pwede pang pakinabangan. Si Tatay Arnel, pinira-piraso ang mga kahoy. Sugatan pa siya ng mabagsakan ng kawayan ng itumba ng mga alon ng kanyang bahay.
Walang magagawa at malakas yung bagyo. Siyempre, kabado din at inisip mo yung tinitirhan.
Malaking bagay sana ang seawall. Pero hindi pa tapos ang construction ng seawall kaya hindi protektado ang mga bahay. Narito pa nga ang ilang construction materials na tinangay din ng malakas na hampas ng alon kahapon.
Masakit talaga po. Ito, tulad ngayon, nakita mo ang mga basura. Paano kami? Ngayon, gibag-ibang maharong, mga bahay. Oh, nasaan ang mga tulong?
Iniimbestigahan na raw ng DPWH ang konstruksyon ng seawall.
Meron ng initiative din ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council para magkaroon ng inventory dun sa mga effort ng mga ganyang structure dito sa lalawigan ng Camarines Norte.
Abala ang mga otoridad ngayon sa clearing operations para madaanan na ang mga kalsada. Pero bagsak pa rin ang linya ng komunikasyon sa maraming lugar. 80 bahay pa sa probinsya ang isolated o hindi pa makontak at maabot ng tulong sa ngayon.
Yung clearing team natin para kung meron mang mapabilis natin yung access ng mga resources natin. May mga commitment naman ang pag-airlift ng mga ano natin, mga food items natin para dito sa mga isolated areas dito sa Camarines Norte.
Tuloy din ang relief operations ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Yan ang unang balita sa Camarines Norte. Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Lima ang napaulat na nasawi sa Cordillera Administrative Region dahil sa kabi-kabilang landslide na dulot ng Bagyong Uwan. At mula sa Baguio City, may unang balita live si Jonathan Andal. Jonathan?
Yes, Susan, good morning. Dito sa Baguio City, magdamag kami nga inuulan. Actually, simula kahapon inuulan kami dito. Meron ditong naitalang minor rockfall at landslide, pero hindi naman makapaminsala. Pero sa ibang parte po ng Cordillera Region, matindi yung mga landslide na nangyari na ang iba ay kumitil pa ng buhay.
Manay.
Bigla raw gumuho ang lupa sa bahaging ito ng Barangay Western Uma sa Lubuagan, Kalinga kahapon. Dalawa ang patay, isa ang sugatan at may dalawa pang nawawala. Sabi ng Lubuagan Municipal Information Office, pinuntahan ng mga biktima kahapon ng isang bahay na nasira sa kasagsagan ng bagyo. Pero habang nasa bahay sila, biglang may gumuhong malaking bahagi ng lupa. Kinilala ng LGU ang mga nasawi na sina Aki Magwin at Eric Magwin, 45 years old, magsasaka. Nawawala naman sina Redento Tino, isang barangay kagawad, at si Ricardo Magwin. Sabi ng lokal na pamahalaan, magsasagawa sila ng search and rescue operations para mahanap ang mga nawawala. Sa bayan naman ng Kabayan sa Benguet, patay ang natutulog lang noon na babaeng 65 years old matapos pasukin ng landslide ang unang palapag ng kanilang bahay sa barangay Balay kahapon ng madaling araw. Sabi ng Kabayan LGU, inabot ng halos 4 na oras bago dumating ang rescue dahil sa hindi madaan ng mga kalsada. Batay sa post-mortem examination, ang cause of death ng biktima ay traumatic brain injury. Sa bayan naman ng Tinoc sa Ifugao, isa rin ang patay matapos matabunan ng lupa at pine tree ang tinitirhan niya habang siya natutulog gabi nitong linggo, kasagsagan ng super bagyong Uwan. Kinaumagahan na siya na-retrieve ng mga otoridad ayon sa Tinoc Municipal Police Station. Sa Barlig Mountain Province naman, lumubog na ang bahay na ito. Natabunan naman ng landslide ang rice terraces doon. Sabi ng Barlig LGU, isang senior citizen ang nasawi roon matapos matabunan ng putik ang kanilang bahay sa barangay Latang kahapon ng madaling araw. Nakaligtas naman pero sugatan ng dalawa pa niyang kasama sa bahay na nirescue ng bayanihan ng mga taga roon. Sa Baguio City, walang casualty. Ang naging pinsala lang ay mga nagtumbahang pine tree at poste ng kuryente, kaya nawala ng kuryente kahapon ang halos buong lungsod ng Baguio. Buti at may alok na free charging station sa City Hall, Baguio Convention Center at pati sa mga hotel.
Nagulat kami na minimal lang ang impact sa amin. We were spared from devastation. Malaki yung impact ng mountain range natin. Meron pa yung Sierra Madre, tapos siyempre pagpasok dito sa Cordilleras. Ano? So nakatulong na malaki.
Susan, hanggang sa mga oras na ito ay wala pa rin kuryente sa ilang parte ng Baguio City, gaya dito sa lokasyon namin malapit sa Burnham Park. Pero ang sabi ni Mayor Magalong ay sinisikap na ng Beneco na maibalik agad yung supply ng kuryente dito sa lungsod ng Baguio. Yan muna ang latest mula rito sa City of Pines. Balik sa'yo, Susan.
Maraming salamat, Jonathan Andal. Nagsisimula na maglinis sa mga residenteng naapektuhan ng hagupit ng Bagyong Uwan sa probinsya ng Quezon. Sa Tagkawayan, tinatanggal na ang mga nabuwal na puno at poste ng kuryente na humambalang sa ilang kalsada. Unti-unti na rin naibabalik sa ilang lugar ang supply ng kuryente, tubig at linya ng komunikasyon. Walang naitalang nasawi o sugatan sa bayan ayon sa Public Information Office ng Tagkawayan. Patuloy pa ang assessment sa pinsala sa mga estruktura at kabuhayan ng mga residente. Matapos naman ang malawakang clearing operations, nadaraanan na ang maraming kalsada sa Albay 3rd District. Patuloy na rin ang pagsasaayos sa linya ng mga kuryente At pamimigay ng relief goods sa mga apektadong residente. Nagsagawa na rin ng clearing operation sa ilang lugar sa Iloilo City na matinding naapektuhan ng Bagyong Uwan. Kasama sa mga nilinis ang mga nagkalat na debris sa kalsada na dala ng malakas na alon mula sa dagat. Patuloy naman ang pagsusuri ng mga otoridad sa bilang ng mga naapektuhang residente at nasirang bahay. Balik normal naman na ang mga biyahe sa ilang pantalan sa Iloilo Province.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.